Akala mo po kakampi mo, pero pagtalikod mo, ikaw na topic nila.
Aray ko. Kamusta, baby Theo?
Ang hirap maging baby. Biruin mo ang kati ng likod mo tapos gatas ibibigay sa'yo. <laughs>
Di ba delikado yung ginagawa mo, baby Theo?
Alangan naman tumambay lang ako sa bahay, yung tatay ko puro ML, wala na akong panggatas. <laughs> Bago po tayo makialam sa buhay ng iba, siguraduhin po muna natin na hindi tayo mabantot.
Alam ng diet.
Sinangag pa po ni Nani yung kanin. <laughs> Tinawag ka lang po na baby. Bigla ka namang kinilig. Amoy, lungad ka po siguro. <laughs> Bakit pag magulang nakabasag ng pinggan, okay lang? Pero pag kaming mga bata, nagdadabog daw. <laughs> Sabi mo po, wala ka ng pera. Pero inaya ka lang mag-food trip. G ka naman. <laughs> Ang bilis po hulihin ng maliliit na mamamayan, pero kapag malaking tao, parang ang daming proseso para lang wag makulong.
<laughs> Anong masasabi mo, baby Theo?
Bakit po paulit-ulit yung peekaboo? Tuloy kailangan ko po lagi magkuwari na gulat. <laughs> Ang cellphone pag nagloko, namamatay. Sana ganun din sa relasyon, kung sino magloko, mamatay. <laughs>
Kaya pala tahimik ang buhay nila Eva at Adan noon, wala kasi silang biyenan po.
<laughs> Pag ako po ang umutot, cute. Pag si tatay, bad trip ang baho. <laughs> Ang ampalaya ay mapait. Ika pa rin daw po kahit masakit. <laughs> Ma, huwag ka na po makipag-agawan ng lupa sa mga kapatid mo. Ibibili na lang po kita. <laughs> Ma, nung nasa loob mo pa ko, may sumisipa sa akin paulit-ulit. Kalbo!
<laughs> Malalaman mo po pag hindi ka masyado kagandahan, pag yung mga truck driver hindi bumusina sa tapat mo.
<laughs> May sunog po sa bayan namin, tas tinanong po ako saan ang simula ng apoy, sumagot ako, ede letter A, tawa lang siya. Tumunog lang po ng konti ang pinggan, bumanat naman agad nanay nang basagin mo lahat yan. <laughs> Pwede po bang wag tayong sabay-sabay mag-wish ng pera? Natatabunan nung sa akin eh. <laughs> Sipag mo, baby Theo. Wala naman po akong choice. Walang pamana mga ninuno ko. <laughs> Kaya po ako humihingi ng pera pag may bisita kasi alam kong dun lang kayo mabait. <laughs> Good night po sa nagsabi ng walang pera dyan. Pero sunod-sunod ang parcel. <laughs> Ang selan nyo naman po. Kaya po brown tubig sa gripo para daw po may libreng Milo. <laughs> Ang dami mo po gagawin, no? Tapos nauna pa pagse-cellphone.
Pati po pagligo, kinakatamaran mo, tapos magmamanifest ka pa magkajowa ng mabango. Hindi po kasama sa grading yung mga pagtawa natin sa jokes ni ma'am, ha? <laughs> Pag ML gusto, maghanap ng trabaho ayaw. Tapos pag nagutom po siya, <laughs> dapat po puro babae ang pinapadala sa gera at hindi naman yan sila nagpapatalo. <laughs> Sa letrang B, babayaran mo pa po ba yung utang mo?
Ang tagal na po nun ah.
Bakit po ganun? Kung kailan ka magkukusa, tsaka ka naman uutusan maghugas, katamad po tuloy. <laughs> Hindi naman po nakakaganda ang pangmamaliit sa kapwa. Pwede po, tigilan mo na. <laughs> Kaya marami po lulong sa sugal po kasi mas madali pang mag-register sa scatter kaysa kumuha ng valid ID. Bakit pag Sunday, ang dami niyo pong ginagawa na iba kaysa magsimba, magpasalamat eh. Si Lord naman po nagbibigay lahat ng blessing. Unfriend na po kita, narinig ko kasi, butike, ang basa mo po sa butik. <laughs> Seryoso po kayo? Puro kayo parinig ng craving sa notes pero ayaw niyo magtrabaho. Opo, hindi po natin kasalanan na ipinanganak tayo na mahirap. Pero kung hanggang dulo ganun pa din, baka merong mali. Sa trabaho po, inuman ang topic. Sa inuman, trabaho naman ang topic. <laughs>